Mukhang may makakancel na 20 pesos per kilo na bigas bukas, mga kababayan. O bakit ko nasabi, mga kababayan, na talagang yan ay a vote buying? Okay, mga magandang araw po sa inyong lahat. And welcome ulit dito sa ating Tatabunan PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video. Ngayon po ay May 12, 2025 at kakatapos na po ng eleksyon. Ngayong oras na to ay sa oras na ni-record ko itong video na to ay 11:20, mga kababayan. At eto, may papakita tayong mga kukumustahin natin yung mga magagaling nating mga kongresista, mga kababayan. O, yung mga bumanat kay Vice President <laughs> Sara Duterte doon sa Congress, mga kababayan. Doon sa budget hearing, ano pa, doon sa Committee on Good Government, doon sa Quadcom, nung pumanat kay Tatay Digong, at marami pang iba, mga kababayan. Kumustahin muna natin, okay? So titingnan muna natin kung ano ang resulta, status ng mga kandidatura ng mga sikat na mga kongresista na to, mga kababayan. Okay. Ito, unahin na sino ang gusto niyo unahin, mga kababayan. Unahin muna natin itong si Mr. Google, mga kababayan. Ito, tingnan natin yung partial result. Partial pa lang ito, mga kababayan, ha. Oh, sa Laguna. Ayan, tingnan ninyo yung resulta sa Laguna, mga kababayan. Anong tinatakbuhan? Sino sa Laguna? Ano ito? Governor. Race for governor, mga kababayan. Okay? Sinong hinahanap natin dito? Si Mr. Google. Google. Si Mr. Google, mga kababayan. Si Dan Fernandez. Oh. Ayan, di ba? Kung natatandaan ninyo, may kumakalat sa social media and I think naipakita din natin dito sa ating channel, mga kababayan, na may ipinangako si Dan Fernandez dyan sa mga taga Laguna. Oh. Sabi nga niya, titriplihin ba yun? Dudublehin o titriplihin niya yung ibibigay niya sa inyo kapag manalo siya. Ngayon, ano nang resulta? Nako kayo dyan, buti na lang ito nga, iyak si, ito comment ng isa, mga kababayan, no, iyak si Mr. Google. Mabuti naman itong mga taga Laguna hindi mukhang pera. Oh. Oh, at naintindihan nila kung ano itong ginagawa ni Dan Fernandez sa kanilang distrito, mga kababayan. Okay? Oh, baka wala rin talagang nagawa si Dan Fernandez bilang kongresista para sa kanilang distrito, mga kababayan. Ano kaya mga batas na naipatupad ni Kong Dan sa kanilang distrito? Or kung meron or baka wala rin. Kaya nga hindi nanalo bilang gobernador.
Oh. Oh, pangilan si Dan Fernandez dyan, mga kababayan? Pangatlo. Ayan, oh, tingnan nyo, ayan, oh. Oh, tingnan nyo yung mouse. Oh, yan. Ah. 222,000 lang yan, mga kababayan, okay? Wala pang isang oras yan, ha. Ah, ngayon 11:20. Okay? So sino pa pupuntahan natin? Ito. Ayan. Oh, bakit putol yung nakikita nyo? Ah, hindi ko ma-adjust dito. Teka lang, mga kababayan, ha. Ay, sorry. Bakit putol? Eh, putol siya eh. Yan. Kita niyo ba, mga kababayan? Putol pa rin eh. Wait ha. Oh, well, anyway, sige na lang, mga kababayan. Kita nyo naman yung ano. Oh, ayan. Oh, race for congressman sa Taguig, mga kababayan. Oh. Oh, kilala nyo ba? Ayan. Oh, Pami Zamora, mga kababayan. Oh, basahin ko na lang. Second place. Oh, meron siyang 122,594. Oh, kilala nyo ba si Pami Zamora? O yan yung tabachoy-choy na maganda, mga kababayan. Oh. Search nyo lang dyan <laughs> sa Google. Naturuan tayo ni Dan Fernandez, mga kababayan, mag-search lang sa Google. Okay, Pami Zamora sa Taguig, mga kababayan, second place lang. Okay, bilang congressman. Nako. Oh. Ito kasi nagtatanong doon sa Quad Committee hearing, ang layo-layo ng sagot. Ah, ang layo-layo ng tanong. Oh. O kung natatandaan ninyo, isa din ito sa nag-recommend na i-contempt si Colonel Grijaldo, mga kababayan. Kasi daw hindi dumalo sa Quad Committee hearing. At siya rin yung, o kung natatandaan ninyo, natatandaan ko nito, palagi ng tanong ng tanong, ang layo ng tanong, and then suddenly, nag-conclude lang siya na umiiwas si Colonel Grijaldo sa kanyang mga tanong. Kalain nyo, ganyan klase mag-isip <laughs> yung kongresista na yan. At buti naman itong mga taga-Taguig na tauhan na rin. O comment nga kayo dyan, mga taga-Taguig, kung nakikita nyo itong video na ito. O ano masasabi nyo dito sa kay Pami Zamora, mga kababayan. At buti naman at hindi nyo na pinapasok ito. Okay. O, sino pa titignan natin? O, meron pa tayo dito. Ay, si Madam Chair.
Oh, eto si Madam Chair, mga kababayan. Bakit hindi niyo nakikita dito? Ah, teka lang. Adjust kaya natin itong ano. Teka lang, mga kababayan, ha. Hindi niyo nakikita si Madam Chair eh. Oh, wait, wait. Ayan, teka lang, teka lang. Yung mga kababayan, kilala niyo sa Marikina, mga kababayan, si Madam Chair. Stella Quimbo. Oh, ayan, ayan, ayan. Teka lang ha, adjust ko muna, mga kababayan, para makita niyo talaga. Kasi ang pangit kapag hindi nakita yung buong pangalan eh. Teka lang, teka lang. Ayan. Okay, ito, makikita na. Teka lang. Ito. <laughs> Anong tinakbuhan ni Madam Chair, mga kababayan? Stella Quimbo, City of Marikina bilang mayor. Oh, kasi nga naman, mga kababayan, oh, tapos na yung term niya bilang kongresista, ang papalit sa kanya ay yung husband niya. At anong tatakbuhin ni Stella Quimbo? Ito, mayor. At nako, laglag. Oh, talong-talo, iyak si Madam Chair nito, mga kababayan. Nako, may appointment pa naman ito sa Supreme Court. I think yung, ngayong May 19, mga kababayan, may appointment ito sa Supreme Court. Si Stella Quimbo, nako, talo. Sabi nga niya, na naipakita din natin sa isang video natin dito, mga kababayan, na kailangan nila maglagay ng mga letter Q sa kanilang mga projects. Kasi yan daw po ay resibo. O, kailangan daw ng mga tao ng resibo para malaman ng mga tao na may ginawa sila. O, kalain niyo yan, mga kababayan. O, ang trabaho mo bilang kongresista, nagagawa ng batas. Pero ang ginagawa ninyo dyan sa Marikina, nagagawa ng mga ano tawag nito? Mga buildings. Mga infrastructures. At may letter Q pa. Kahit yung mga sasakyan, may mga letter Q. Ano ba naman yan? Ayan tuloy, talo.
Oh. Eto. Ay, nako, sino to? Oh, Stella Quimbo nga ba? Eto, susunod, mga kababayan. Oh, nako! Eto. Palaging bumabanat kay PRRD at kay Sara Duterte, mga kababayan, ang paborito nating lahat na tumatakbong mayor ng Caloocan. Sino kaya? Si Sonny Trillanes. <laughs> Oh, pang-ilan, pangalawa lang, mga kababayan. Buti pumasok sa pangalawa ito. Oh. Kasi nung nag-ikot-ikot ito sa Caloocan, hindi ito pinapansin ng mga tao, mga kababayan eh. Oh, tingnan nyo, ayan oh. Antonio Trillanes, pangalawa lang. Yung kalaban niya, Malapitan Along, 238,000, siya ay 155. Naku, kahit partial pa ito, mga kababayan, mukhang wala na itong pag-asa. Nako, Trillanes, akala ko ba sa'yo na ang Caloocan? At sinabi pa niya na matatalo na si PRRD daw sa Davao. At ngayon, ang resulta nako, ang layo-layo ni Nograles sa Davao, mga kababayan. Well, anyway, sino pa tingnan natin, mga kababayan? Ah, eto, ito. Oh! Okay. Ayan. Oh, si Mr. Dila, mga kababayan. Sino si Mr. Dila? Si Pastor Benny Abante. Oh. Natandaan niyo yan? Oh, I am not onion skin, yung mga ganyang linyahan, mga kababayan. Oh, eh, si Benny Abante. You say sorry. Oh, yung mga ganyang mga linyahan, oh, Benny Abante yan. Pangalawa lang, talo dito kay Uy Joey. Oh, well, again, partial pa ito, mga kababayan. Ito, 7 minutes ago lang na post ito. O, tignan niyo dyan. Oh. Ngayon ay 11:33. Oh, di ba? Benny Abante, 61,999 kalaban niya. Uy Joey, 64,987. Nasa na yung pinagmamalaki niyang mga miyembro ng kanilang simbahan? Di ba? Sabi niya nga niya kay PRRD na dapat magpasalamat si PRRD sa kanya dahil sa kanilang ano ba to? Dahil sa kanya, yung mga miyembro ng simbahan nila ay bumoto kay PRRD. Ay, eto nga, nasa na yung mga miyembro niyo, bakit hindi ka na ipanalo?
Oh. Pastor Benny Abante, kumusta ka na? Ano na? Oh, okay na lang yan. Meron ka namang Cadillac. Oh, may Louis Vuitton ka na belt, mga Sir Benny. Oh, okay na yan. Oh. Hanap ka na lang ibang hanap buhay. Oh. Sino pa titignan? Ito, mga kababayan. Oh, nako. Nako. <laughs> Sa Cebu, mga kababayan, hindi gumana yung 20 pesos per kilo na bigas. Ito naman kasi, hindi kasi sumusunod sa ombudsman. Oh. Akala nyo, tingnan nyo ito, mga kababayan, ha? Oh. Gwen Garcia. Ang layo nito, ha? Talo dito kay Pam Baricuatro. Again, unofficial pa po ito. Okay, as of, may nakalagay dito as of 9:54 PM, mga kababayan. Oh, ang layo. Let's say mga almost 200, almost 300 yung difference, yung gap, 300, almost 300,000 yung gap, mga kababayan. Akalain niyo yan, ha? Oh, ito, nagko-confirm ito na talaga yung pag-implementa ng 20 pesos per kilo na bigas, mga kababayan, ay talagang vote buying yun. Oh, kasi alam ni Gwen, nararamdaman niya before nag-election, mga kababayan, na mukhang tatalunin siya. At ito na nga yung resulta ngayon. Kaya agad-agad nag-implementa ng 20 pesos per kilo na bigas. Oh, ano mangyayari? Sabihin nila, bukas May 13, ibabalik yung 20 pesos per kilo na bigas. Nako, may mabibigyan pa kaya? <laughs> Kasi hindi na nanalo si Gwen. Na mukhang may makakansil na 20 pesos per kilo na bigas bukas, mga kababayan. O bakit ko nasabi, mga kababayan, na talagang yan ay a vote buying? Kasi yun nga, tingin natin na nararamdaman talaga ni PBBM at ni Gwen na talagang medyo mahina na. Mahina yung alyansa, mahina si Gwen sa Cebu Province, mga kababayan. At tignan ninyo. Di ba? Yan yung resulta at ito pa. Suportado yan ni PBBM, mga kababayan, ha, suportado ng DILG.
Yung desisyon niyang hindi sumunod doon sa suspension order ng ano ba to? Ng ombudsman, oh, suportado pa nga ni BBM. Suportado na ng DILG. Akalain niyo yan? Ombudsman yan ha? Oh, order ng ombudsman yung suspension order. Kasi nga, to be fair, under investigation siya doon kasi may mga reklamo sa kanya. Oh. Hindi bumaba, hindi umalis sa kanyang opisina, hindi umalis sa kanyang pwesto. Ayan tuloy yung resulta. O comment kayo dito mga taga Cebu, ano ba nangyari andyan kay Gwen? O, bakit hindi nyo naman pinapanalo yan? Sayang yung 20 pesos na bigas. Oh, ewan ko lang kasi nga May 13 babalik. Ewan ko lang kung may magpapatuloy pa ba yung 20 pesos na bigas bukas, mga kababayan. Check lang natin kung ano nang mangyayari. Anyway, oh. So tingnan niyo mga kababayan, nagsalita na yung mga kababayan natin yung iba. Oh, mukhang hindi nila nagustuhan. Marami sa iba hindi nagustuhan yung ginagawa ng kanilang mga kongresista or ng kanilang mga opisyal. At ito, nagsalita na nga, ito nga sinasabi ni Crispin Remulla, mga kababayan, na itong eleksyon ay paghihiganti ito. Revenge of the public. Oh, kasi kapag hindi mo gawin, hindi ka gumawa ng mabuti dyan, oh, ito, halimbawa, Dan Fernandez, araw-araw mo nakikita sa Quadcom, palaging present. Si Benny Abante. Oh, di ba? Yet, anong nangyari? Okay? O, ito lang. Oh, halimbawa, ito si Joel Chua, mga kababayan, titingnan natin. Mukhang lamang, oh, lamang siya dito. As of 10:14 p.m., lamang siya dito laban kay Apple Nieto. Okay? Pero konti lang ito mga kababayan, oh, hintay-hintay lang tayo. Baka may mga mangyari pa dito. Ang close fight ito ha. Oh, yan. Joel Chua versus Apple Nieto. Pero compared mo dito kay Benny Abante, around mga 2 to 3,000 din. Oh, medyo close fight din. Pero pag dito, Dan Fernandez, nako, ang layo mga kababayan. Oh, dito Pam Zamora, ang layo din. Okay, Trillanes malayo din. At ito si Pambari 4 malayo din mga kababayan. Well, anyway, comment kayo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito. Lalo na kayong mga residente ng mga politiko na pinag-usapan na pinakita ko dito, nila Trillanes, ni Stella Quimbo, ni Gwen Garcia. Oh, yan kasi si Gwen papaling-paling yan, mga kababayan, kung sinong malakas, nandun yan. Oh. Kasi sa tingin natin kung magkakaroon ng issue yan at nakakapit doon sa may mas makapangyarihan, oh, mukhang safe siya. Oh, di ba? Oh, kung natatandaan niyo nung time ni PRRD, mga kababayan, oh, nandun din yan. Oh, di ba? Nandun din yan. At ngayon, time ni PBBM, oh, nandiyan nakakapit kay PBBM. At bumanat pa kay PRRD. Well, anyway, kita-kita tayo sa susunod na update, mga kababayan. Check natin yung iba pang mga kongresista. Okay? Kumustahin natin para masaya ito, mga kababayan. Well, anyway, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, so kita-kita po tayo sa susunod na video at maraming maraming salamat po sa lahat.